Naulanan 'to siya ng alas 8. Ewan ko lang kung aaraw. Sama ng panahon, naulanan siya. Sayang, ang dami pa naman nakabilad. Ayan, oh. Ayan, yung iba ng kulay niya, oh. Naulanan 'to ng alas 8. Yan, ano yun, ang oras na ngayon. Alas 10 na. Di ko alam kung aaraw ba o ano. Sa yung panahon. Ayun, oh.
Oh my God!
Ang dami nakabilad dito, no? Sayang, oh. Ang dami nakabilad. Ayan, oh. Putay. Bunggo gud. <laughs> Bunggo ay. Waray, pakabati. Sa lawar ka bunggo lo, di na bunggo ak. Yung pilak niya dyan nakuha, no? Sino sa pilak? Magbabaway didi. Ayan, oh. Ayan, aaraw siguro. Ayan, awa siguro, aaraw siguro. Ang ganda ng panahon, no? Dami.